Uminit yan, pre. Pero yung likod meron.
Mahina ang likod eh, alalay. Ay, maliit lang eh.
Good morning, guys. Andito ako ngayon sa Tagaytay. Pero andito na kami sa Diokno Highway. Ito papuntang Diokno Highway. Ito papuntang Tagaytay. Pero papunta kaming Lemery kasi ngayon ng asawa ko. Ang oras ngayon ay 7:15 ng umaga. Umalis kami ng bahay ng 5:15 o 5:30. Mag-aalas 6 na. Sobrang lamig, grabe nangangatog kami. Sobrang lamig sa Tagaytay. Anyway, nag-stop over muna kami dito sa Golden View. Ayan, yung Golden View na yan. Dito kami kumakain parati bago kami bumaba ng Lemery. So, ang dala ko ngayon <laughs> ay yung angkas na helmet. <laughs> Ay, nalaglag pa. O, di ba? May view. Ay, yung asawa ko. Ito, umaraw na kanina, sobrang lamig. So, nakita nyo na to doon sa mga previous videos ko. Hindi ko na, punong-puno na pala to. Hindi na pala ako magdidikit ng sticker kasi andito pa yung sa akin. Oh, ha? Ilang taon na yan, guys. May papakita ako sa inyo. Tingnan nyo to. Ayan, oh. Mga buto ng bulalo. Pwede mong palagyan ng pangalan yung kinain mo. Katulad niya, no? May pangalan niya. O, diba? Anyway, sige. Order ako tapsilog. Kakain na kami. Tapos lalarga na kami. Ah.
A few moments later.
Yan. Bababa kami. Sobrang lamig dito. Wala kasing bintana eh. Kaya wala pumipigil sa hangin. Sobrang lamig, hindi ko kinakaya. Sakit sa katawan. Kaya bababa kami. Pero ang ganda sana ng... Hello, Batangas! Ay, nakikita nyo is Batangas. Pero nandito tayo ngayon sa taas, sa Tagaytay. Okay. So, bababa lang kami. Tapos doon na kami kakain. Pagkatapos babiyahe na kami. Nakakainis. Nagloko pa yung GoPro ko. Buti na lang dala ko yung isa ko, yung sjcam. Sige, kakain na kami. Tapos may larga na kami.
Tapos na kaming kumain. Pupunta na kami sa aming destination, which is the Luzoy Beach Resort. So titingnan natin kung okay doon. First time namin pupunta yon sa Bauan, Batangas. So ipapakita ko sa inyo yung mapa. Pwedeng gumamit ng Google Maps. And ito yung mapa kung saan kami dadaan. So dadaan kami Diokno Highway papuntang Lemery and then Bauan. So sige, let's go!
Kita namin sila kuya nang nakahinto at namumroblema. Nawalan pala sila ng preno.
Preno.
Uminit yan, pre. Pero yung likod meron.
Mahina yung likod eh, pang-alalay. Oh, naluto eh.
Palamigin mo muna kaya. Pero huwag mong buhusan ng tubig, pre, ah.
Hindi na.
Saan tayo galing yan?
Calamba.
Dumikit ba?
Ha?
At dahil wala rin naman ako maitutulong kay kuya, nagpasya na kaming magpatuloy sa aming biyahe. Sinabihan ko na lang si kuya na palamigin na lang muna niya ang preno pero wag niyang bubuhusan ng tubig. Talagang posibleng masunog ang preno mo nito dahil nakita nyo naman napakatarik ng mga kalsada rito dahil kailangan mong tumawid muna ng ilang bundok para marating ang destinasyon nyo. Ganun pa man, ilang saglit na lang ay narating na rin namin ang aming destinasyon.
Nandito na kami. Marami palang resort dito, oh. Ayan. Lalakarin namin pababa. Andun yung parking. Ayun ang parking. At diyan kami galing. Sobrang tarik. Tapos maglalakad ka rito. So ang resort dito tabi-tabi. So from parking maglalakad ka pa. I suggest pag pupunta kayo rito, kailangan nyong i-double check ang mga brakes nyo dahil sobrang tarik. Ayan, nagbayad tayo ng environmental fee doon. Eto na, maglalakad tayo. So maraming resort dito. Kagaya niyan. Medyo challenging yung papunta rito. Kasi uphill masyado. Kasi tatawirin nyo yung bundok eh. From San Luis, Barangay Banoyo ng galing kang Lemery, tatawirin nyo yung bundok para makapunta kayo rito. So, I suggest talagang kailangan palakasin nyo yung preno ng sasakyan nyo. At saka, kung mahina humatak yung sasakyan nyo, huwag nyo nang ituloy. But anyway, eto na tayo. Ayun yung Luzoy. So siguro mag-ano lang kami dito, papahinga ng konti, unwind, pagkatapos, bahala na. Malinis yung tubig, malinaw. Magpahinga na kayo dito kaagad pagdating nyo. Kasi pagbalik nyo, mapapagod na naman kayo sa biyahe. Ito na kami sa New Yorkers Beach Resort kasi yung sa Luzoy, puno na sila. Wala nang available na mga kubo at saka mesa. At saka pagka pala nagpunta kayo rito, make sure na may dala kayong pagkain kasi walang nabibiling pagkain dito. Sa Luzoy wala. No, dito buti na lang dito sa New Yorkers meron mga tapsilog-tapsilog. So okay na rin 'yun. Pero suggestion ko, magdala pa rin kayo ng pagkain. So dito kami napunta sa New Yorkers kasi nga puno na doon sa Luzoy. Eh dito medyo puno na rin, ang nakuha na lang namin mesa. So since nandito na rin lang naman kami, di magpapahinga na lang kami dito and then enjoy na lang namin, maliligo kami mamaya. Tapos may sinasabi yung mga taga rito, yung dinaanan natin kanina, meron daw ibang daan. So mamaya doon tayo dadaan kasi hindi raw matarik ang daan doon, medyo banayad daw doon. Pero medyo mahaba-haba na konti ang biyahe. Pero okay lang sa akin yun kaysa mahirapan yung motor natin. Okay, so sige, mag-ano lang kami, mag-ayos lang kami at maliligo na kami.